Magandang hapon po sa inyo, senior followers. Kahapon nga po pala ako nasa Taytay, may pupuntahan po ako doon sa dati namin tinira sa bundok, sa may Burol. Layo po na nalalakad ko na, pero nasa Taytay po ako, bandang ano, hindi ko alam kung anong lugar yun. Sa kalalakad ko po, ako'y nakaramdam ng gutom. Tama-tama naman po sa paglalakad ko, may nakita akong kainan. Ang pangalan po ay ano, Lutong Bahay Maricon Francis Halili. Lumapit, nakita ko kasi ang daming tao eh. Lumapit po ako. Ang dami nagkakainan. Sabi ko siguro, sarap makain dito tsaka mura-mura. Lumapit po ako. Paglapit ko, tinanong naman kagad ako ng tindera kung anong kukunin ko. Umorder naman na lang kanin at ulam. Di habang ako naman kumakain, meron po ako nakakwentuhan dun. May lumapit sa akin. Pangalan po Ferdi Halili. Ganda ng kwentuhan namin. Kukunan ko po sana yung ano, yung kantin ng mga kumakain pati sa dami. Eh nakalimutan ko po. Ay si Kaperdi Halili po ay papasok pala sa ano, sa garments sa may Burol. Nagkahiwalay po kami bigla. Ayun lang sa hindi ko na nga po nakunan. Natandaan ko na lang po yung kinainan ko. Lutong Bahay, Maricon, Francis Halili. Masarap po luto. Tsaka medyo may kamurahan din po. Tsaka ang ganda ng pwesto po dun. Kaya nga po pagka ako'y pupunta ulit ng Taytay, dun ulit ako kakain. Sige po, salamat po.